Sa ating mga balitang pang-consumer at kalakalan naman. Tumaas po daw ang bilang ng mga Pilipinong unemployed o walang trabaho noong buwan ng Mayo. Naitala po ang unemployment rate sa bansa sa 4.15%. Ito'y katumbas ng 2.11 milyon na Pilipinong walang trabaho. Bahagya namang mas mataas yan kumpara sa 4% o 2 milyon noong pong buwan ng Abril. Marami raw kasing nalagas na trabaho sa industriya ng accommodation and food service mula noong Abril. Kasabay niyan, bumabaho naman daw ang underemployment rate ng bansa na nasa 9.9%. Ibig sabihin, nasa 4.82 milyon ng mga Pilipino ang naghahanap po ng karagdagang trabaho o racket para sa dagdag kita. Malayo yan sa 7 milyon o higit na 14% na underemployment rate noong pong buwan ng Abril.
Epektibo na ngayong umaga ang malakihang taas presyo sa produktong petrolyo. Nasa piso't 60 sentimo na nga ang patong sa kada litro ng gasolina. 65 sentimos naman kada litro ang price hike sa diesel at 60 sentimos sa kerosene. Ito na nga ang ika-4 na sunod na linggong oil price hike. Ayon sa Energy Department, tinutulak pa rin ito ng gera sa Middle East, pati na ang tinatayang pagtaas ng demand sa krudo sa ibang bansa.
Sumisipa po naman ang presyo po ng lokal na kakao. Sa gitna kasi ng manipis na supply ng West African cacao, napilitan po ang mga international traders na maghanap ng ibang paghuhugutan ng supply gaya ng Pilipinas. Tumaas tuloy ang presyo po ng lokal na kakao kasabay po ng pagsipa ng international demand para dito. Katunayan, halos wala na raw pong pinagkaiba ang international prices sa local prices. Kaya naman daw ho, wala na raw pong ibang magawa ang mga local na traders at exporters kundi magtaas na rin ng presyo ng kanilang produkto para makasabay sa pinalaking gastusin sa raw materials sa naturang produkto. Di ba ito yung ginagawang tsokolate?
Naglaan naman ang yung kakao. Samantala mga kapatid, naglaan naman ang Agriculture Department ng 510 milyong piso na fuel subsidy para sa ating mga magsasaka. Inaasahang makikinabang po dyan ang nasa 160,000 magbubukid na gumagamit ng makinarya sa kanilang produksyon. Ipamamahagi raw ito ng DA sa pamamagitan ng assistance cards ng Development Bank of the Philippines. Ikinasa ng DA ang programang ito matapos ikumpirma o kumpirmahin ng Energy Department na pumapalo na nga sa $80 ang average monthly price ng kada bariles ng krudo mula sa Dubai.
Posible ho naman taasan ang service fees sa Ninoy Aquino International Airport simula po ngayong taon.
Iaabot na kasi sa pribadong sektor ang operasyon at maintenance ng naturang paliparan. Sabi po ng Transportation Department, posibleng maunang tumaas ang landing at take-off fees bago matapos ang 2024. Ito'y susundan naman daw ng passenger service charges sa susunod na taon. Nauna pong ipinaliwanag ng DOTR na kailangan daw pong taasan ang singil kasabay po ng mga investment ng New NAIA Infrastructure Corporation na siyang consortium na hahawak sa ating paliparan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.